Good morning mga ka-farmers. Welcome po ulit dito sa ating channel. So update po mga ka-farmers dito sa uh, aking talong na magpo four months na po siya. So ngayon yung ginagawa ko po dito ay uh, nagtitrim or nagtatabas po ng uh, kanyang mga sanga sa gilid o sa mga sa baba. Ayan, ganito po yung naging itsura niya mga farmers yung sa baba. So bali ipapakita ko po mamaya yung hindi ko pa po na triman o uh, natabasan. So kung bakit uh, tinabasan ko siya mga farmers no, o nagbawas ng mga sanga uh, sa side. Uh, dahil mga farmers, uh, uh, pinasok na po ako dito ng thrips at saka spider mites. So hirap na po uh, kontrolin. Uh, kahit uh, anong mga kahit ano pang mga insecticide nang gagamitin ko. So hindi ko naman mga farmers nasasabi na hindi po na napapatay ng mga insecticide na gamit ko. May napapatay, yun nga lang uh, hindi po maubos dahil po sa masyadong makapal po itong aking talungan. Kaya napagdesisyonan ko na uh, bawasan po yung gilid niya. Kaya ayan, naging malinis po siya tingnan, nagkaroon po ng daanan at uh, madali na po mag-spray. At uh, isa pa po yung uh, <clears throat> malaking may tulong ng uh, pagbabawas ko ng mga sanga niya, uh, hindi na po masyadong uh, magastos sa abono, ganon din po sa pag-spray. At uh, at makakapag-spray na po ako ng mabuti. So kasi dito mga ka-farmers, ang itsura nito masyado talagang wala kang mad walang madadaanan, no. Kasi yung mga sanga niya sa baba, andito na po yan sa daanan. Kaya tuwing nag-i-spray ako, uh, power spray ring gamit ko, halos madapa ka na pa mga ka-farmers dahil uh, nababangga na po yung uh, paa mo. Yung paa ko dito kapag nag-spray. Ayan. So naging malinis na po siya tingnan. So bali dito pa po mga ka-farmers ang isang linya na hindi ko po natapos sa pagtatabas. Ayan. Ito po yung pinagtabasan ko. So ngayon ngayon ko lang po yan. So ayan, oh. Mapapansin nyo, andyan pa po sa gitna yung pinagtabasan. At uh, ito naman po mga ka-farmers yung itsura na uh, hindi ko pa po natabasan o na-trim yung gilid niya. Ayan. Wala na po talagang uh, daanan. Ayan, sarado na po siya mga farmers. So ito po kasi yung uh, pinakadaanan, yung tabla niya po. So kaya sa ganyang itsura, uh, tuwing mag-aabono ako, so pahirapan. Halos kapain po muna yung kanyang mga puno bago abunuhan dahil uh, drenching po kasi yung uh, pag-aabono ko dito.
So tulad nito, ayan, ah, malinis na po siya. Hindi na po mahirap mag-abono at saka ganun din po sa pag-spray. Dahil makikita na po kaagad yung puno niya. So ha, yung ginagawa ko po mga farmers, hahakutin ko po yung pinagtabasan ko at uh, doon ko po nilalagay. Ayan, diyan ko po yan tinatambak tapos sinusunog na po kaagad. Dahil uh, kapag hindi po sinunog, yung mga insekto po na dala po dito, yung sumama pa dyan, so babalik pa rin po dito sa ating talungan. So kaya kahit uh, green na po siya, ang ginagawa ko po, uh, tinatambakan ko lang po yung mga tuyong dahon ng nyog para masunog po siya, para uh, mamatay po yung mga insekto or yung may mga itlog sa kanyang dahon. So da, dito mga farmers, uh, tuwing nag-i-spray ako, so talagang hindi po maubos yung mga insekto dahil nga po ay sobrang kapal na po ng uh, kanyang dahon. Yung halos na mapapatay lang po ay sa taas, yung ibang insekto ay nasa baba po nakatago, kaya talagang hindi po maubos-ubos. Sa isang dahilan rin po mga ka-farmers, dahil uh, sa katagalan pong init, so wala na po ditong mga tanim sa paligid ko. So ito na lang pong aking talungan, no. Kaya halos lahat ng po, halos po ng mga insekto ay dito po dumidiretso sa aking talungan. Lalo na po uh, dyan, dati po kasi may mais at saka dito may tubo. So nung na-harvest na po yung tubo at saka mais, talagang nagsilipatan na po yung mga insekto dito. Kaya ha, kahit uh, twice a day, uh, twice a week po ako mag-spray, so hindi po talaga um, halos mamatay yung lahat ng insekto dahil uh, kapag may namatay, so may lumilipat din po dito sa aking talungan. Hindi naman pwede po mga farmers na araw-arawin ko mag-spray dahil uh, naharbisan ko po itong aking talong. So uh, magkakaroon ng lason yung kanyang bunga. Kaya every after harvest po talaga mga farmers yung pag-i-spray ko dito. Kaya ay napagdesisyonan ko na uh, tanggalin na lang po yung kanyang mga sanga sa baba. So may titira ko po yung sa itaas. So bali magkakaroon pa naman to mga farmers ng mga sanga sa baba, yung kanyang maliliit. So tulad po nito mga ka-farmers, ayan, itong sanga, so lalaki po ulit yan. So dyan po ulit uh, magkakaroon ng bunga na bago. So yung gagawin ko naman dito mga farmers sa uh, mga damo, so imamawar ko po yan. So yung itsura niya po mga farmers ay ganito na po, ayan. So malinis na po siya. So minawar ko lang po ito.
At uh, yung gagawin ko dito, abunuan at saka patubigan. Tapos pag uh, naging green na ulit po yung mga damo mga farmers, uh, mag-i-spray na lang po ako ng uh, herbicide. Uh, yung herbicide na gamit ko po dito ay yung Maximus. So kahit tamaan po yung mga puno ng ating talong mga farmers, no, hindi pa rin po maapektuhan dahil uh, uh, recommend po yan sa mga gulay. So hanggang dito po sa taas mga farmers, uh, nakapag-spray na rin po ako uh, ano karan. So bale nagpapatubig ako ngayon dito mga farmers, no. And so andito na rin po yung tubig. So dito sa kakaunti kong sili. So ayan lang po mga ka-farmers yung update ko. So bali uh, bali nagpapa-recover ako ngayon dito sa aking talungan dahil uh, bagong taba, bagong trim po ito. At saka uh, meron pa po siyang mga thrips at saka spider mites. Kaya talagang alaga na naman po ako dito mga ka-farmers, no, uh, para manumbalik po ulit yung uh, ganda ng ating talong. So tuloy pa rin naman po mga ka-farmers yung pamimitas ko dito. So bali kahapon ay nakapag-harvest ako. So ganun, uh, every uh, uh, bali twice a week pa rin po ako mga farmers nag- namimitas dito. So hindi na po masyadong marami at hindi na po masyadong uh, maganda yung kanyang mga bunga dahil nga po sa uh, mga insekto dito. So yun lang po mga ka-farmers at uh, ayan, maraming salamat po sa lahat-lahat na sumusuporta po dito sa aking channel. God bless po sa lahat at saka happy farming.